Sa Tacurong City, Sultan Kudarat, himas rehas ang isang negosyante mula sa General Santos City dahil sa patong-patong na kaso ng estafa. Ang sospek ay kabilang sa listahan ng top 10 most wanted person ng Maguindanao del Norte. Ang blotter sa report. Ang operasyon ay sinagawa bandang alas 6 ng gabi noong September 1, 2025 sa M&L Car Trading, KDX Avenue, Tacurong City, Sultan Kudarat sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong estafa. Ang akusado ay nahaharap sa limang magkakahiwalay na kaso na may tig 36,000 pesos na inirekomendang piyansa at isa pang kaso na may parehong halaga ng piyansa. Ayon kay Police Colonel Eleuterio Ricardo Jr., ang Provincial Director ng Maguindanao del Norte Police Provincial Office, ang matagumpay na operasyon ay nagpapakita ng determinasyon ng kapulisan na tugisin at panagutin ang mga nagtatago sa kamay ng batas. Sa kasalukuyan, dinala na sa opisina ng CIDG Sultan Kudarat PFU ang akusado para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon.